Eh, maliit sa aso.
Titisoy, si Bolik, nandun si Aba sa harap.
Gitnang-gitna yung aso maliit eh.
Sabi ko, babalikan kita kuya at bibili ako ng pinabibigay sa'yo ni Ma'am Maricel na trapal para sa bubong ng kanyang kondo. Kondo ng kanyang mga alaga at bumili na din ako ng dog and cat food. Ayan, kabibigay ko lang talaga actually nung last 3 days sa kanya, pero binilan ko na lang din ulit para talagang matagal maubos, hindi na siya mamamroblema sa pagkain ng mga alaga niya. Kaya ayun, binili ko na lang ng yung pera kasi medyo ano naman, sobra pa nga eh.
Nothing more to say, no more race to play.
Para hindi ka pabasa, pati aso mo.
Ang sidecar ni Kuya, tabi-tabi ngini, oh. Bagal-bagal at tumakbo. Pangmatagalan yan.
Kain na naman eh. Salamat po, ma'am.
Oh. Para hindi ka na bumibili ng pagkain nila. Ito yung trapal.
Ma'am, salamat po.
Oh. Yan yung ano, gawin mo ganito na lang, Kuya. <clears throat> Alaga niya. Ay, sa'yo na yung sukli, no?
Tapos, ay, salamat eh.
Oo.
Tapos, tulog ako.
Ay, magpasalamat tayo kay ano, kay muna kay Ma'am Maricel.
Ma'am, bakit pala naman?
Sa kanya ka magpasalamat kay Maricel.
Maricel? Ma'am, salamat po ma'am yung pinabigay mo biyaya ma'am po. Salamat po, nakatulong po ma'am. Sa
Para dito sa ano niya, oh.
po, salamat din bigay po biyaya sa akin ma'am, mga biyaya po. Maraming maraming salamat po.
I don't wanna talk
Sobrang ingay po kaya tinanggal ko na lang yung sounds. Ayan. Yan po yung tirahan ni Kuya. Bike na DIY. Sobrang bulok na po. Ginagawa niya ng paraan. Ginagawa na lang po niya ng paraan yan. Sobrang bagal po yan tumakbo. Pero may sumasakay pa naman po. Meron siyang dalawang suki. Nagtsatsaga siguro parang tulong na lang din sa kanya. Kaya nagtsatsaga sumakay kahit napakabagal po niya. <laughs> Ay, puntahan naman natin si Kuya, yung nagpa-opera. At ayun, nakita ko na siya ngayon. 3 days po kasi siyang wala. Gawa nga na masama daw yung pakiramdam at maulan, kaya hindi siya nakakalabas. So ito na, nagkita na kami ngayon. Okay ka na? Malakas na. Hindi ka okay? Hawakan mo. Isa.
Dalawa.
Salamat.
Yun na nga, sabi ko magpalakas ka na para kung gusto mo na umuwi ng probinsya, makamatulungan ka ako namin na makauwi ng probinsya. Kailangan ka ako yung makakasiguro talaga kami na makakauwi ka talaga sa inyo. Ayun na nga ang plano niya, baka daw sana December makauwi na daw siya.
Po.
Ma'am Maricel Camo, thank you so much.
Maraming maraming salamat po sa tulong niyo.
Katulong mo. Eh, gagamitin ko kamo to pangkain.
Gagamitin ko rin po ito sa mga pagkain ko sa pang-araw-araw. Maraming salamat po dahil andyan po kayo lagi para sa amin.
Ma'am Maricel, maraming salamat po ulit.
Mama Maricel, maraming salamat po ulit. Ingat po kayo lagi.
God bless po.
Salamat po. God bless.
I don't wanna talk about the things we've been through.